Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Hindi ko alam kung gaano ka kapamilyar sa kultura ng mga Chinese, pero ayon sa reporter na si Ao Cheng-wei mula sa The Straits Times, karamihan ng mga lalaki doon ay karaniwang nakakaramdam ng pressure hindi lamang sa paghahanap ng mapapangasawa, ngunit pati na rin kung papaano nila mabubuhay ang mga ito. Ayon sa professor na kanilang na-interview, sa China, ang mga lalaki ay kailangan maging providers. Ibig sabihin, sila ang dapat magtrabaho at mag-uwi ng pera. Kung sila ay merong kakayahan na makapagbigay ng magandang buhay, ay hindi sila magkakaproblema na makahanap ng babaeng makakatuwang nila sa buhay. Ngunit base sa census na inilabas noong 2020, kahit ikaw ay isang lalaki na merong malaking ipon at magandang trabaho, problema pa rin ang makahanap ng iyong the one dahil sa bansa nila, ang mga taong may edad na 20 hanggang 40, mas marami ng 17.52 million ang mga lalaki kaysa babae. Kaya kapag gumamit tayo ng statistics, sa 100 na mga single na babae ay merong naghihintay na 109 na lalaki. Sa madaling salita ay merong 9 na lalaki na hindi magkakaroon ng kapareha. Ayon sa pag-aaral, kahit tayo ay nasa 21st century na at ang mga Chinese ay naging mas edukado sa pagdaan ng mga taon, hindi pa rin mawawala sa kanila ang tradisyonal na paniniwalang ang mga lalaki ang dapat mag-uwi ng pera. Base sa report ay karaniwan din sa kanila na bigyan muna ng bahay at sasakyan ng kanilang nobya bago may mangyaring kasalan. Kung ang ibang mga kultura ay merong tinatawag na dowry, ang China ay meron naman tinatawag na Kaili, kung saan kailangan nilang magbigay ng regalo sa pamilya na kanilang mapapangasawa. Kaya ko binanggit ang tungkol sa kanilang kultura ay dahil ayon sa mga eksperto at ibang mga Chinese, ang pressure na makapagbigay ng magandang buhay sa isang babae ang maaaring naging dahilan kung bakit mas piniling wakasan ng isang Chinese gamer ang kanyang buhay. Ang anggulo na yan ay hindi naman sinang-ayunan ng ibang mga tao. At katulad ng pag-cover ko ng ibang mga kaso, ibibigay ko ang bawat anggulo at ikaw na ang magdesisyon kung ano ang paniniwalaan mo.
Noong nakaraang buwan, ang pinakasikat na social media platform sa China na Weibo ay sumabog dahil sa dami ng taong naintriga sa isang pangyayari. Ang naging sentro ng mga ulat ay tungkol sa 21 taong gulang na gamer na kinilalang si Lu Ji. Siya ay pinanganak noong 2003 sa probinsyang Hunan. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang pamilya o anong uri ng kapaligiran ng kanyang kinalakihan. Pero katulad ng mga taong nagbibinata sa China, ay maagang namulat si Lu Ji sa teknolohiya at internet. Sa pagdaan ng panahon ay natuklasan niya na kaya niyang magkaroon ng pera sa pamamagitan ng paglalaro ng online games. Kaya noong 2015, nang lumabas ang multiplayer online battle arena o MOBA na tinatawag na Honor of Kings, sinamantala ni Lu Ji ang kasikatan ng laro at inaral niya ito ng mabuti. 5 taon pagkatapos mai-release ang online game na yon, ito ang naging pinakasikat at highest grossing game na inilabas sa China dahil mahigit 100 milyong tao ang naglalaro noon. Kasabay ng paglaki ng online community nito ay ginamit yun ni Lu Ji para magkaroon ng pera sa pamamagitan ng pagiging booster. Ang booster ay tawag sa mga players na tinutulungan ng ibang manlalaro na ma-level up ang kanilang mga character kapalit ng pera. Ayon sa kanyang kapatid na babae ay para maayos nitong maintindi ang dumarami niyang mga customers, gumawa si Lu Ji ng 36 accounts at bawat laro ay binabayaran siya ng mga players ng 20 yuan o 161 pesos kada laro. Kalaunan, siya ay nakilala sa gaming community sa pangalan na Pang Mao o Fat Cat sa English at sa Tagalog ay literal na matabang pusa. Ang kanyang pamilya ay masaya na hindi ito nasasangkot sa anumang gulo. Pero ang kapalit naman noon ay naging tahimik, walang maraming kaibigan at social life si Lu Ji. Ngunit ang mga nakakakilala dito ay hindi naman nag-alala sa kanyang kalagayan dahil sa panahon ngayon ay hindi lamang si Lu Ji ang kabataan na naaadik sa internet o mga online games. Pero noong April 2024, isang insidente ang magbabago ng lahat at nagmulat sa kanila kung meron ba silang pagkukulang. Ayon sa mga reports, ang wala ng buhay na katawan ng 21 taong gulang na si Lu Ji ay lumutang sa ilog ng Yangtze. Ang rescue team ay nagawang makuha ang naaagnas na nitong bangkay dahil ito ay nawawala na pala ng 12 araw. Ang mga tao sa lugar ay kaagad nalungkot sa sinapit ng binata. Ang mga otoridad ay dineklara na kusang nagpatiwakal si Lu Ji base sa record ng CCTV sa lugar. Ang kanyang pamilya, bagamat malungkot, ay inuwi ang labi ni Lu Ji sa kanilang probinsya at ito ay agad ipinakremate noong May 3. Pero isang linggo pagkatapos maikalat ang kanyang mga abo, ang pangalang Fat Cat ay naging trending sa social media dahil sa impormasyon na ibinahagi ng kanyang kapatid na babae sa internet. Ayon dito ay maraming mga chat records ang nakita niya sa cellphone ni Lu Ji. Ang mga tao, lalo na ang mga vloggers, ay agad na curious at kaagad nilang tiningnan ang misteryo na bumabalot sa pagkatao nito.
Ang publiko ay nalaman na maaaring hindi kalungkutan mula sa internet ang nagtulak dito para kitilin ang sarili niyang buhay. Sa halip ay maaaring isang babae ang naging dahilan ng lahat. Base sa mga ulat, ang 21 taong gulang na gamer pala ay may karelasyon na isang babae na nakatira sa ibang probinsya. Ito ay kinilalang si Tanzu at mas matanda ng 5 taon kay Luji. Ibinahagi ng ate ng gamer na pagkatapos nila itong maipakremate, hinalungkat niya ang cellphone ng kanyang kapatid at doon niya nalaman na ang dalawa ay nagkakilala pala noong 2022 sa mobile game na Honor of Kings. Sa loob ng 2 taon ay ginampanan ni Luji ang pagiging isang lalaki na naaayon sa kanilang kultura. Bagamat siya ay mas bata sa kanyang nobya, si Luji ay naging mapagbigay dito. Mula sa mga simpleng pangangailangan hanggang sa pagbibigay nito ng pera na maaari niyang gastusin sa kanyang birthday, hanggang sa renta ng kanyang tinutuluyan na apartment ay ibinibigay ni Luji. Ibinahagi din ng ate ng gamer na pati bagong cellphone, pagbiyahe ni Tanzu sa ibang bansa at kapital sa pagbubukas ng sarili nitong flower business ay pinondohan din ng kanyang kapatid. Sa madaling salita, kahit anong gusto ng kanyang nobya ay bukas palad na ibinibigay ni Luji. Na kahit ata hilingin nito na mapasakamay niya ang buwan ay ibibigay ng gamer. Kung ang iba ay hinangaan ng pagmamahal nito sa kanyang nobya ay para naman sa kanyang pamilya, ay magaling mapangmanipula si Tanzu. Sinabi nila na ang kanilang kapatid ay hindi mayaman dahil ang tanging source of income nito ay ang paglalaro ng online game. At upang maibigay ang luho ng kanyang nobya ay sobra ang ginawang pagtitipid ni Luji. Ibinahagi ng kanyang ate sa social media na kung maganda at komportable ang tinutulugan nito at masasarap ang mga kinakain niyang mga pagkain, ay kabaligtaran man noon ang nararanasan ni Luji. Sinabi niya na hanggang maaari ay gumagastos lamang ito ng 10 yuan o 80 pesos kada buwan para makatipid at makaipon ng pera na magpapatunay kay Tanzu at sa pamilya nito na kaya niyang maibigay ang pangangailangan nito. Sa kanyang social media ay minsang ibinahagi ni Luji na ayaw niyang kumain ng gulay dahil gusto niyang mag-take out sa McDonald's. Pero ang post na yan ay isang pangarap lamang para sa kanya dahil mas nangingibabaw kay Luji ang pagtitipid. Sa mga ulat ay nalaman ng publiko na ang pagsasakripisyo pala nito para makatipid ay dahil sa gusto niyang pakasalan ang 26 na taong gulang niyang nobya. Hindi malinaw kung kailan at saan nangyari ang proposal pero kumpirmado na nakatakda na sana silang magpakasal bago matapos ang taong ito. Pero noong nakaraang buwan, April 2024, ay nag-iba ang isip ni Tanzu at gamit ang cellphone ay nakapag-break siya kay Luji. Ang malungkot na gamer ay hindi nagsayang ng oras at bumiyahe siya patungo sa Chongqing sa pagtatangka na personal na kausapin ang kanyang ex. Nang siya ay dumating sa apartment ni Tanzu, ay nag-usap ang dalawa. Humingi si Luji ng second chance at kung papayag ang kanyang ex, ay gusto niyang makipag-live-in dito.
Ngunit ang pag-asa na sila ay magkakabalikan at pangalawang pagkakataon na gusto niya makuha ay hindi nangyari. Ayon sa balita, kasabay ng pagtanggi ni Tanzu na makipagbalikan si gamer, ay umayaw din ito na tumira sa iisang bubong kasama si Luigi. Ang sawi sa pag-ibig na gamer ay tinanggap na tapos na ang lahat. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, base sa kanyang bank records ay nag-transfer siya ng pera sa account ng dati niyang nobya na nagkakahalaga ng 66,000 pesos bago siya nagtungo sa tulay na ito. Ayon sa kanyang ate ay suma total 4 na milyong piso ang nabigay ni Luigi sa dati niyang nobya sa loob ng halos 2 taon nilang relasyon. Pagkatapos lumabas ng mga impormasyon na yan, katulad ng inaasahan, ang mga tao sa internet ay hindi nagustuhan ang pagtrato ni Tanzu sa 21 taong gulang na gamer. At dahil sa pambabatikos na ibinabato sa kanya ng publiko, hindi na nakatiis si Tanzu at siya ay lumabas sa isang live stream noong May 4 kung saan humingi siya ng tawad.
大家好，我就是谭竹。今天是我第一次露脸，很抱歉以这种方式认识到大家。其实对于这段感情，我真的很后悔。猫猫，是我没能够好好珍惜你，我现在只想和你和好，你回来好不好？是我辜负了你的真心，对不起。
Pagkatapos kumalat ng video na yan ay lalong mas nagalit ang publiko sa kanya dahil para sa kanila, hindi taus-puso ang paghingi nito ng paumanhin at hindi rin nila pinalampas ang kasuotan nito. Pero hindi doon natapos ang pagpapaliwanag ni Tanzu. Ibinahagi niya na ang relasyon nila ni Luigi ay hindi katulad ng isang normal na relasyon dahil ang meron sila ay matatawag na long-distance relationship. Sa loob ng 2 taon ay nagkita lamang sila ng ilang beses. At bagamat sinusuportahan siya ng gamer sa kanyang mga pangangailangan, ay nakukulangan naman siya pagdating sa emotional support na ibinibigay ng kanyang nobyo. At ito rin ang naging dahilan kung bakit siya nakipaghiwalay. Kasunod ng video na yan ay lumabas ulit siya sa isang live streaming at binago na niya ang kanyang kasuotan. Sinabi nito na ang insidente ay naging dahilan kung bakit siya ay sinugod sa ospital dahil sa matinding pagkabalisa na kanyang nararanasan. At upang mapatunayan na nagsasabi siya ng totoo, ay ipinakita niya ang isang medical certificate. Doon ay nakalagay na siya ay na-admit sa psychiatric department ng 3 beses at siya ay na-diagnose na merong moderate depression. Isinuwalat din nito na naibalik na niya sa mga magulang ni Luigi ang halagang 1.1 million pesos na natanggap niya mula dito na dapat sanang gagamitin niya para magtayo ng negosyo. Sa pagtatapos ng video na yun ay nakiusap siya sa mga magulang ni Luigi na sana ay magtungo ang mga ito sa presinto para pirmahan ang settlement paper. Dahil para kay Tanzu ay malungkot din siya sa nangyari. Ngunit sinabi niya na wala siyang magagawa para mapigilan ito sa mga desisyon nito sa buhay.
Ang mga tao na mainit ang mata sa kanya ay mas lalong nagalit kay Tanzu dahil para sa kanila, ang kilos at mga body language nito ay walang indikasyon ng pagsisisi at kalungkutan. Nakadagdag pa sa kanilang galit nang makita nila ang video nito na sumasayaw habang nasa kalagitnaan ng paghahanap sa bangkay ni Luigi. Ang mga kaibigan din ng gamer ay binahagi na hindi sila naniniwala sa mga sinasabi ng ex nito dahil para sa kanila ay hindi talaga nito minahal si Luigi. Ayon sa kanila, si Tanzu ay mahilig din sa mga babae. Ang ate naman ng gamer ay inakusahan din ito na ang kanyang kapatid ay pinaglaruan at ginamit lamang ni Tanzu. Sa kalagitnaan ng kontrobersyang ito ay karamihan sa mga tao ay nagalit sa ex-girlfriend nito. Ngunit may pailan-ilan naman na nagsabi na kahit gaano man kasakit na iwan ka ng taong minahal mo, na kay Luigi ang desisyon kung magpapatuloy siya sa buhay at gagamitin ang karanasan na iyon para maging mas maayos ang kanyang kapalaran. Ang isang kaibigan ng gamer ay nagsabi din na ilang araw bago magpatiwakal si Luigi ay ibinahagi nito na nakakaranas na siya ng pagkabalisa dahil matumal at minsan ay wala na siyang customer. Sinabi niya na lalo pang lumala at nadagdagan ang pag-alala nito kung ano ang mangyayari sa kanyang kinabukasan nang makipaghiwalay si Tanzu. Ang teoryang yan ay sinang-ayunan din ng ilang mga eksperto. Para sa kanila ay maaaring naisip ni Luigi na dahil sa nawawala na siya ng income at nakipaghiwalay pa sa kanya ang kanyang fiancé, ay wala nang kapag-apag-asa ang kanyang buhay, kaya mas pinili nitong mawala na lamang sa mundo. Ilang araw pagkatapos naging trending ang nangyari kay Luigi, bilang pag-alala nila sa gamer, ang mga tao sa internet ay nag-order ng pagkain sa iba't ibang mga fast food chains dahil kung maaalala mo ay noong buhay pa si Luigi ay matindi ang pagtitimpi nito na kumain ng mahal na pagkain para makatipid. Sa video na ito ay makikita mo ang napakaraming take-out bags sa tulay. Sa pagdaan ng mga araw ay natuklasan ng publiko na ang mga pagkain palang dinadala ng mga nagde-deliver ay minsan kulang-kulang at ang malala, minsan ay wala itong laman. Ilang mga empleyado ang tinanggal sa trabaho at ang ibang mga tindahan ay sinara din sa kontrobersya na kanilang kinakaharap. Ang kapatid ni Luigi ay nagpapasalamat sa simpatya na kanilang natatanggap, ngunit nakiusap ito sa mga tao na itigil na ang pag-order ng mga pagkain. Ngunit kahit anong panawagan niya ay patuloy pa rin ang pagdating ng mga ito pati bulaklak sa tulay. Ang mga Chinese na nasa Estados Unidos ay inalala din ang 21 taong gulang na gamer sa pamamagitan ng paglalagay ng Fat Cat avatar sa isa sa mga malalaking LED screen sa Times Square na makikita sa New York. As of this recording ay bagamat galit at dismayado ang mga tao sa ex-girlfriend ni Luigi, ay hindi naman sapat ang pakiramdam lamang para ito ay makasuhan ng kasong kriminal. Ayon sa mga ulat, ang investigasyon na ginagawa ng mga otoridad sa China ay gumugulong pa rin. At kung makakita sila ng sapat na ebidensya na sinadyang niloko ni Tanzu si Luigi, ay maaari itong sampahan ng kaso tungkol sa pang-scam.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.